Rain or shine, maayong adlaw, kamusta kamo dira guys? I hope you are doing fine and making the best of today. And for today's video guys, ari ta diri subong no sa may Bacolod. <laughs> Char. So subong guys, wala ko kabalo kung ano ni siya nga content, basta ang nabalaan ko lang tunga gabi na ni kag nag-video-video ko diri, it's because <laughs> it is because nga updan ko ning akon nga friendship no, kay nabakal ko gina sa ila sang sudan. So updan ko siya mangumpra diri guys sa may Libertad Public Market diri sa syudad sang Bacolod. So watch nyo guys ang full video kag kung ano-ano pa gid guys ang ginkadtuan namo, nangita kami diri sa mga utan-utan kag mga lamas. O, sino sa inyo dira guys ang mahilig no magpangumpra? So ako nga lingaw-lingaw lang man ni tani, pero kung ko nami videohan ang mga eksena diri haw. Kaso medyo madulom lang gid guys. So please bear with my video kay hindi magid amo nakabongga ang aton nga cellphone para ma-capture ta gid nga H D gid siya katama. Pero at least na-capture natin ang mga moments diri nato kay kis-a man lang ta diri makalagaw no. <laughs> Makalagaw, makalibot-libot diri sa Libertad nga amo ni kagabi. So temprano pa man actually guys, it's already nine o'clock. So before ako guys magpuli no, nagsabay ako ani sa akon nga friendship diri kay Miss Evelyn kay ti mangumpra siya diri sa may market kay para pambaligay naman sa iya nga restaurant diri ano sa may tupad sang uh, City College. So diri anay kami guys, mangita kami sang apa kag kung mga tawgi kag kung ano-ano pa nga mga lamas. So damo na kami diri guys na baklan sa una to kagina nga portion sang market, mga mantika kag kung ano-ano pa gid, mga patis, ambot sa kung ano pa nang baklon na na. So amo na ni guys no, kadulom kadulom gid tuhod ya as in sa aton nga video. Pero wala ta mo maobra kaya mo lang na. Pero at least guys no, mapakita ta kung ano man gid ang mga eksena diri sa market tungang gabi. Nami gini guys magpamakal-makal kamo diri. Usually guys, or mostly gid gani ha, ang mga ginapangbaligya diri nga mga utan, mga prutas, no, mga panakot halin pa ni guys sa may Kanlaon. So makita nato no nga ka mga preska gid sa mga baligya diri, wala tabla ka sang lettuce. So fifty pesos na guys ang kilo. Ang talong do sixty pesos man ang kilo. So halin man ni guys sa may Kanlaon. O di ba bongga. So kung gaplano kamo guys nga mag-put up sa inyong uh, utan store <laughs> char, sa inyong mga karinderya dira. So highly recommended nga magbakal kamo diri sa may Libertad Public Market kay kadamo-damo sang choices guys. Halos tanan nga klase guys sa mga utanon ari diri sa may Libertad Public Market, alisway ginasadya gini diri sa mga manugbaligya no, sa mga nagkalain-lain nga mga lugar diri sa Negros, char, diri sa may palibot sang Bacolod City or Metro Bacolod or kung sa diin man ka mga lupalop sang kalibutan. Dahil ang kagahod sang motor nga nag-agi sa likod ko guys. So kadamo guys ang mga nagabinakal diri no. Ari guys, so nga utanon no, for only twenty-five pesos damo-damo ka na maluto nga laswa or kung ano man dira or pinakbet man dira sa ina nga mga sinamo-samo or mixed veggies diri sa may Libertad. Do halos gani guys sa mga manugbaligya wala naman diri nagakatulog kay kung miskan kaagahon nakatry ko na di one time mga gabi-gabi na gid mga manugkuan na to ng twelve or nalabutan ako to eh, kaagahon because may event kami sa school. Kuan pa guys, damo pa na diri mga manugbaligya ka nagapinangihal, gapinamayad sa kung ano-ano nga mga baligya nila para ready naman ang mga manugbakal kung gusto nila on the spot. Oh, paghambal gabi ara dayon, paghambal sang kalabasa ara dayon, di ba perfect? So ari man di guys, may nakita man ka diri no nga Santolan Festival di sa palibot sang Libertad Public Market. So mang chika-chika kita diri anay guys, and nabala nato no, tag thirty pesos ang kilo sang santol halin pa ini sa may Maaw. Pero in fairness guys ha, katamis ang iya nga santol. Based sa iyang istorya. <laughs> Char. O kung may tiyempo kamo guys, at kung ang budget nyo, caring-carry lang, lagaw na kamo diri sa Libertad Public Market kag magpangumpra sang kung ano-ano nga gusto nyo luto-lutoon dira nga mga menu eh. So by the way guys, kin-post naman dira naton sa aton previous post ang mga pictures nga nakuha naton kag na-capture diri naton sa may Libertad Public Market. So amo na guys ang aton nga chika-chika diri no for today's video diri sa may Libertad Public Market diri sa syudad sang Bacolod City. And makadto na kita guys sa may paradaan, mapuli naman kita kay gabi na. <laughs> So once again guys, thank you for watching and continue to be a sunshine to everyone. Goodbye!
It's all for you. It's all for you, you, you. Why waste my time, baby?